Beautiful rock formations, clear blue waters, chill and ultimate island vibes. Say hello to Nusa Penida in Bali, Indonesia. Ang Nusa Penida ay isang maliit na isla in southeastern coast of Bali, and in this video, dadalhin ko kayo sa aming naging little adventure sa beautiful island na ito. Nag-book kami ng tour via Klook. Me and my bestie don't want to stress out, kaya pinili namin ang exclusive tour. six thirty A M pa lang sinundo na kami ng aming tour guide sa aming hotel.
My first sunrise.
And while waiting, dinala muna kami in this cafe dahil bumili pa ng boat ticket ang guide.
Muntik na naman kami maiwan, mga beshi!
Chismis!
Chismosa!
Naghintay lang kami ng ilang minuto dito sa Sanur Port and pagdating ng eight A M ay sumakay na kami sa aming boat transfer papuntang Nusa Penida.
Gans lang ferry.
Hello!
Covered yarn. <laughs> Wala jud ka nagpalit og hat.
Covered siya, tapos ako, oh, well, hubad-hubad.
Pada hubad-hubad lang, guys.
We are going now sa aming uh, Nusa Penida tour.
Saktong di malakas ang alon kaya smooth ang aming naging travel. Pagdating naman namin sa Nusa Penida, sinalubong na kami ng aming tour guide.
Uh, welcome Nusa Penida.
Yvonne!
Welcome Nusa Penida.
Thank you!
V I P treatment of course, and we availed this travel na mix pa ang East and West na tour sa Nusa. But this time, hindi na ito available sa Klook and nakafocus na lang sa East or West ang tour. First stop namin ang East Nusa at ang first location, Thousand Islands Viewpoint. Maganda ang view pero mapapalaban ka sa hiking kaya be sure na ready ang katawan mo before trying out this activity dahil effort ang pag-akyat at pagbaba. Plus, sobrang init.
So, why longer?
I have fifteen minutes. Why? Why like this? Sa Dubai, wala ni mo ato yung ani.
So guys, pag pupunta ka dito ng Nusa Penida, akala mo maganda na chill-chill lang, maganda sa photo, pero ito, tingnan <laughs> niyo yung inyong lalakarin. Ito yung bangin. The bangin is there.
First photo here, second photo there.
Bawat picture and video dito ay may bayad rin at iba-iba pa ang rate.
Is it okay?
At dahil gusto naming magkaroon ng souvenir pictures from the treehouse, mas pinagod namin ang aming mga sarili. Pagdating mo sa area, ang daming nakapila kaya magbaon ng pasensya.
Tama imong choice.
Pinagsisihan yung choice mo. Nakakapagod, Dash!
Pero carry lang sa ngalan ng videos and reels at pictures of course. Natapos kami ng aming activity around twelve p m na and pumunta na kami sa aming next destination, ang Diamond Beach. Sobrang nice ng view dito pero sobrang init. Feeling ko nasira ng init ng araw ang mood namin pero sige lang dahil ginusto namin to.
Bago naman kami pumunta sa West Nusa ay nag-quick lunch muna kami. Included na ito sa tour kaya you don't have to worry. And ang aming last location ay ang Kelingking Beach sa West Nusa. Popular ang beach na ito kung saan ay parang shape ito ng dinosaur. Maganda ang view from the top pero pwede ring bumaba para bisitahin ang kanilang secret point. At ito na nga ang last namin na binisita dahil kailangan namin i-catch ang aming four P M na biyahe papuntang Bali. Medyo hindi lang kami sinwerte sa aming pagbalik dahil sobrang lakas ng alon. Pero masaya kami dahil we made it to the other side.
Yun lang. See you sa aking next Bali Adventures.